Ipasusi sa Madawi City LGU kung wapan na nga daot o kung mahimo pang makaon ang muabot sa 400 ka mga sako sa Bugasumay nga nakatambak lang sa warehouse sa Mandawi City, Kapina, sa Usa Katuig. Mokini ang mga bugas nga wamahalin sa programang gilusad ka ni sa LGU. Na report ni Nico Sereno. Kapina sa Tuig nga nakatambak sa warehouse nga niabangan sa Mandawi City LGU sa barangay Tawason kining mga sinakong bugas humay. May pipila ka mga sako nga nangabus-bus na ug nagkatag ang sulod. Apan kadaghanan hinuon, naka-file ra, gipatong sa tarima o gitabunan o trapal. Muabot sa 397 ka mga sako kinitanan ang nahabilin nga parte sa programa nga Sugbo Merkado Barato o SMB sa Kapitolyo Kaniadto. Sa paglusad sa mga programa, niatong 2023, 1,000 ka mga sako ang i-allocate para sa mandawi. Apan bisan kung tag 20 pesos kada kilo ang balikya niini, ini, wala mahalin ang tanan. Daghan unta kuno ang gusto mupalit, apan dili tanan ang naka-avail. Tungod kay adunay listahan sa labing nanginhanglan o gilimitahan ra -usab ang mapalit kada beneficiary. Dos kilos matag semana doon mga listahan sa mga beneficiaries nga mauro dito baligyaan. 2 kilos sa price. Uh, one sa ila ha. Yan ang burden sila. Kay mo pa sila. Yan. Yeah, Ani di Yan. Yeah, para kakilo nga uh, bugas. Yan. Yeah, Ikatulo is ang ang quality sa bugas. Dagpon unta pa sir. Sa so, utama nga. Ang ilang coin. Katura man na QR code. Mawar may nasa sa lista sa So guidelines. Subay na po mo guidelines. Subay na dyan. Pag-sugo na naman. Okay lang ang quality. Okay naman sir. Sa sobrang bugas na kapanghatag sab ang Mandawi City LGU sa BJMP o sa laing organisasyon. Ipasusi pa sa City Hall kung pwede pa bang ipang apod apod ang nahabilin ng mga bugas aron kini mapahimuslan sa labing nanginahanglan. City Hall o sa agriculture kung kini hangi yung mga mga yes, sir. panghatag. So, sa nato kung fit for human consumption. Ang sa'y findings nila ba? Kung ma Ato pa bang ikoan eh, mahatag pa ba nato sa mga indigents or dili na so definitely dili na ibaligya dili na ibaligya sir o dili na panghatag lang oh. panghatag lang Nico Sireno uh, Balitang Bisdak